Yun, no? Oh. Yan, yan yung Suzuki natin na una natin van yan, no? So, kailangan natin tong ano, uh, i-renovate, no? Renovate natin mga ka-experience. Ayan, uh, umpisahan ko na. Ah, nagpalit ako ng mga pinto, no? Kabilaan. Yan mga ka-experience. So, ayusin pa naman siya. So, sayang siya. Kailangan ko siyang gamitin na para pag nasisira to si Nissan, no? Ah, meron akong pangkapalit na pan-deliver, no? Yan mga ka-experience. Ito, subok ko na to sa long drive mga ka-experience, sa Bolinao, ah, mapabatangas man ako, Zambales, La Union. Subok ko to, ah. Hindi ako tinitirik nito sa akyatan, no, mga ka-experience. Never pa ako tinirik nito sa expressway mga ka-experience. Ganto katibay to si ano. Ang tawag ko dito sa multicab ko na to, Asurada, no? Yan, si Asurada. Yan. Yan, no. Papapaandar lang. Ngayon, uh, merong maingay. Ah, ah, ganito po para agad mong matrace yung ingay niya, mga ka-experience, no? Kung pambelt ba yan o bearing, mga ka-experience. Ah, ganito lang po mga ka-experience. Napakasimple lang po. Ganito lang po ang gagawin natin mga ka-experience, no? Ah, yung pambelt niya, ah, bubuhusan natin ng tubig. Tingnan nyo kung mawawala mga ka-experience. Ayun. Nawala po siya mga ka-experience, no? Ibig sabihin na uh, dalawa yung ibig sabihin niyan, kung hindi po palitin na si pambelt or maluwag si pambelt. Ayun, nag-ingay na naman siya uli, no? So, ganun lang. Ibig sabihin na pambelt yung may problema mga ka-experience. No, yan, ah, lilinisin natin yung makina, ayusin natin kung sino may mga problema bago natin siya ibiyahe ng malayo na naman uli mga ka-experience. So, yun, ah, ganun lang mag-trace, no, mga ka-experience. Lagyan mo lang ng tubig yung pambelt, matitrace mo na kung sino maingay, pambelt ba o bearing, no? So, yun mga ka-experience, maraming maraming salamat, no? Ah, bago tayo umalis sa YouTube channel, no, ah, huwag niyo po kalimutan na subscribe, i-like, share na rin po mga ka-experience, no? Yan, si Asurada. Kailangan na gumana to at maiparehistro natin mga ka-experience, no?
So wala naman siyang usok ayun, nakikita nyo wala naman siyang usok mga ka-experience, no. So yun, uh, bago po tayo umalis sa YouTube channel, huwag niyo po akong kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin po mga ka-experience, no. Ah, pindutin mo na rin yung bell para sa nating na video ko, eh, ma-update ko po kayo mga ka-experience, no. So yun, hanggang dito lang muna mga ka-experience. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience.